University na yan. Ayan nga. Yung likod ng UMak ay ano na yan, China na. Actually, ang UMak ay China na. Kaya lang pinahiram yung UMak sa ano, sa Macau. Kaya parang belong siya sa Macau. Diyan ako nagtatrabaho ng 3 years.
Ay, yun yung nakatira kayo dyan, no?
Oo.
Di ba dyan si Bangladesh?
Yes. Pero doon sa looban sa kanya.
Malayo pala.
Oo.
May Bangladesh tayo.
Hindi, yung friend, yung kasama, yung friend ni Ate Lorna.
Kasama namin sa bahay.
Yung friend niya ba? Yung best friend niya?
Galing na. Ganda.
Ayun, yung
Kalaban ako nung sabi ba naman.
Yun, may papasok.
Sabi ba naman kay Jassy, "Before you are very good, now you are very bad." Sarap tadyakan. Nung may sakit-sakit siya, asikaso-asikaso ko pa siya. Pati test kit, bigay-bigay ko pa sa kanya.
Hayaan mo na kasi mabait ka talaga. Halika na.
Ngayon, sasabihin niya sa akin, very bad. Itulak ko siya sa bundok. Ay, wala pala dito.
Lagi ko nakikita yun eh, nakakasabay doon sa may bus stop.
Oh, okay. Right. Punta kami doon sa baba. Yun ay yung
Let's go, let's have some breakfast.
Ay, yung kulo, ano?
Hayla. Yan ay yung ano na, yung prisuhan.
This one nga.
Hi. Okay, so punta kami doon sa may prisuhan.
May dadalawin ba tayo? May dadalawin daw tayo.
Dito na tayo daan.
Ano, pwede din naman.
<laughs> Ang bilis niya nag... <laughs> Pasaway ka, Lorna.
Maunahan pa natin sila dyan.
<laughs>